O sa mga taga Maynila, o sinsay na kayo. Nang matimusan nyo rin, oh.
Ayan.
Ang aming pinagmamalaki sa Batangas, ito.
First higop, sabaw.
Ah, thank you, Lord.
Ito.
Itong
Yon, ito, yon. Yan ang titi. Ayan, nandito tayo sa Kuya Oliver Gotohan dito sa San Juan, Batangas. Ayan, dinayo nga natin itong mga kaupay. Ayan, dati napapanood lang natin sa mga video ng mga vlogger. Eh, ngayon, nandito na nga tayo. Ayan, legit na legit nga mga kaupay. Oh. Ang lalaki ng mga kaldero nila. Oh. Tingnan nyo mga kaupay. Ayan, oh. Ayan, niluluto pa. Anong number natin, Boss Dave?
25 sa dami ng taong gusto bumisita dito. Yan, pan 25 tayo.
Ayan, pang 25 kami.
May mas maaga pa sa atin pala.
Oh, mayroon dumating dito mga alas 4 pa lang mga kaupay. Dumating kami mga alas 5:55.
Alas 5. Ayun, 555.
Ayan po, grabe. Pero pagdating namin dito, bumungad sa amin, maraming nakapila. Ayan oh, mga kaupay. Mayroon na pong ano, oh. Ayan, mayroon na mga nakapila, oh. Galing to sa iba't ibang lugar. Ayan, may mga riders din dito, ayan. Boss, saan kayo galing, boss? Cabuyao pa sila, oh, ang ating mga riders. Alas 7 pa ang bukas natin dito sa Kuya Oliver Gotohan. Ayan, maraming naghihintay po mga kaupay. Ayan.
Shout out sa Goto ni Kuya Oliver. Punta na kayo din eh. Para matimusan nyo.
Iyan. Yun! Ayan. Ano yan? Tuwalya, no? Ayan.
Tawid.
Towel, ayun, no?
Shout out kay Kuya Oliver. Lahat po kayo, sinsay na kayo din eh. Goto ni Kuya Oliver.
Ayan naman po is bituka yan. Ayan, no? Ayan. Oh. <laughs> Bituka ng baka. Ayan. Marami na nag-abang, oh, mga kaupay, oh. Oh. Ah, yan. Pinakalaman. Ayan palang pinakalaman ng ribs. Ayan. Halo-halo pala siya, no? May bat and balls. Ayan. May laman. May ribs. Laman loob. Ayun. Laman loob yan, oh. Ayan, oh. Laman loob. Saan pa kayo galing, sir? <laughs> US, ayan po. Galing si sir sa US. Dinayo lang niya yung Kuya Oliver's Gotohan. Picture-picture muna si Kuya Oliver at saka yung mga customer. <laughs> Ayan.
Matimusan! Ayan. O sa mga taga Maynila, o sinsay na kayo. Nang matimusan nyo rin, oh.
Ayan.
Ang aming pinagmamalaki sa Batangas, ito.
Ayan, punta na kayo din kay Kuya Oliver's Gotohan dito sa San Juan, Batangas. Dayuhin nyo na. Talagang legit na legit ito. Tinitimplahan na ni Kuya Oliver. Minimikos-mikos na lahat. Sibuyas, sili. Ang daming siling green. Ayan, ito na. Ayan, tinitimplahan na. Mikos-mikos na lahat.
Yon. Ayun. Tapos sinalo-halo na ni Kuya Oliver. Ayan, ayan. Napakasarap din eh. Sabaw pa lang, ulam na. <laughs> Ay, yon. Talaga naman din eh, oh. Ayan, parang artistahin na si Kuya Oliver, oh. Ayan po. <laughs> Ayan. Ayan, ayan. Ayan, shout out po sa ating lahat. Yon, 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 yon. Shout out sa ating lahat. Ayan po. <laughs> Ayan. Yon. Shout out po kay Ma'am tsaka kay Sir.
Shoutout po sa mga taga-amin.
<laughs> Taga-amin. Ayan. Panalo to, oh. Yun, ito yata ang ano. Ito ba Kuya Oliver yung ano? Family size?
Oh, ito, yung mga family
Ayun. Ito yung family size. Grabe, solid, oh.
Yung mga ating dinosaur yan, oh.
Oh, yun. Ito yung ano, dinosaur ribs, halo-halo with laman. Ayan. Grabe, minimikos-mikos na ni Kuya Oliver. Ayan.
Abot
Shout out kay Boss Dib. Sulit ang pagpunta dito, no? Ayan. Ayan, shout out kay Ma'am. <laughs> Ayan. Shout out kay Boss Potpot. Ayan. Ayan. Shout out kay Boss JJ. Ayan. <laughs> Ayan, shout out sa ating lahat. Ayan po. Yan. Lalagyan na po ng sabaw. Yon, yon na yon. May mikos-mikos na. Dine.
Kakamay na yan, mama.
Ayan. <laughs> Ito na nga.
Padala ko na sabaw.
Ito pa, oh.
Oh, ito pa, oh. Yon.
Ito ang dinosaur.
Dinosaur. Ayan. Ito yung dinosaur ribs, halo-halo with laman. Yon. At isi-serve na ngayon ni Kuya. At ito na nga ang ano namin. Order. Ayan po. Ayan. First higop. Sabaw.
Ah, thank you, Lord.
<laughs> Ayan po. Ito po yung order namin.
Atin ang matitimusan.
Dinosaur ribs halo-halo with laman. Kasama dito yung bat and balls. Itong soup number 5. Ayan. Panalo lahat nandito. Ayan. Yon.
Atin ang matitimusan ang pinagmamalaki ng San Juan.
Yon. Yon. Ayan. Shoutout kay Kuya G. Ayan po. Ayan po.
Ayan.
Yon. Ayan. Yon. Kain tayo mga kaupay. Ayan po. Ayan. Legit na legit dito kay Kuya Oliver. Gotohan. Dito sa San Juan.
Ito bat. Ito ang bat.
Ayan. Yan po yung ano, bat.
Bat.
Ay, yung balls naman. Yung balls. Yung balls.
Yung may color yellow. Oh, wala ata.
Oh, balls.
Hindi yata natin.
Ayan po. Ayan. Ito, ito, ito.
Ito ang balls.
Yon, ito, yon, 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 yon.
Yeah.
Yan ang titi. Titi yan, titi.
Oh.
Ibigay sa driver para laging
Ayan. Ayun. <laughs> Ayan, first bite.
Meron na po, meron po.
Oh.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Ayan. Ah, dito. Ayan, yan, yan, yan. <laughs> Bira. Ayan.
Laman, laman loob.
Oh, laman loob, laman loob, laman loob. Yun. Yun. Ah. <laughs> Woo! Woo! Mmm.
Makuna.
<laughs>
Lamang loob to, makuna.
Wow.
Bubble gum.
Si Kuya G naman. Wala.
Uyay, uyay, uyay.
Yan, yan, yan. First bite, first bite. Ayan. Ayan.
Speechless, speechless.
Woo! Ayan, kain na tayo mga kaupay. Ayan na po. Woo, sarap. Dito kami sa backdoor mga kaupay kasi doon sa kabila, sa main, wala nang bakanting upuan kaya dito kami sa likod, dito sa may lutuan. Ayan oh. Ayan, yan din mga kasama namin na ano, dito sa likod <laughs> kumakain. Sobrang daming tao mga kaupay, grabe. Oh. Nakakatuwa oh. Ayan po. <laughs> Ayan oh. Oh, mayroon pa doon sa likod mga naghihintay. Ayan. Oras po natin ay 7:40. Ayan po, grabe. Sulit talaga pagpunta rito oh. Ayan. Iyon. Dami pang ano, pumipila oh. Grabe oh. Dami sa likod oh. Ayan, ayan, ayan. Grabe, oh, daming tao.